Magandang araw! Sa video na ito, tatalakayin natin ang tungkol sa panghalip panao. Ano nga ba ang panghalip panao? Ang panghalip panao or personal pronoun sa wikang Ingles ay isang uri ng panghalip na humahalili sa ngalan ng tao. Halimbawa, si nanay ay bumili ng manok. Siya ay magluluto ng masarap na adobo. Ang pangalang nanay sa unang pangungusap ay pinalitan ng siya sa ikalawang pangungusap. Dahil ang salitang siya ay humalili o pumalit sa ngalan ng tao na nanay, sa makatuwid, ang siya ay isang halimbawa ng panghalip panao. Mayroong tatlong panauhan ang panghalip panao. Ito ay ang unang panauhan, ikalawang panauhan, at ikatlong panauhan. Talakayin natin ang unang panauhan. Ang unang panauhan ay ang mga panghalip na humahalili sa taong nagsasalita o kasama sa pinag-uusapan. Ilan sa mga halimbawa nito ay ako, ko, atin, kami, kita, natin, at namin. Halimbawa, ako ay masaya. Maglalaro kami ng taya-tayaan. Nakita namin si Binibining Reyes sa simbahan. Ang mga salitang ako, kami, at namin ay mga halimbawa ng panghalip panao sa unang panauhan. Dumako naman tayo sa ikalawang panauhan. Ang ikalawang panauhan ay ang mga panghalip na humahalili sa ngalan ng taong kinakausap. Ilan sa mga halimbawa nito ay ikaw, iyo, inyo, kayo, mo, at ninyo. Halimbawa, ang lapis na ito ay sa iyo. Ikaw na ang sumama kay ate bukas. Kunin ninyo ang mga aklat. Ang mga salitang iyo, ikaw, at ninyo ay mga halimbawa ng panghalip panao sa ikalawang panauhan. Para naman sa ikatlong panauhan. Ang ikatlong panauhan ay ang mga panghalip na humahalili sa ngalan ng tao o mga taong pinag-uusapan. Ilan sa mga halimbawa nito ay kanya, kanila, niya, nila, siya, at sila. Halimbawa, sila ang kasama ni Marta kahapon. Ang bahay niya ay malinis. Sa kanila, binili ni Dante ang lapis. Ang mga salitang sila, niya, at kanila ay mga halimbawa ng panghalip panao sa ikatlong panauhan. Tandaan, ang panghalip panao ay tumutulong upang maging mas malinaw at hindi paulit-ulit ang ating pangungusap. Sa panauhan naman, kapag unang panauhan, ito yung mga panghalip na humalili sa taong nagsasalita tulad ng ako, ko, atin, kami, kita, natin, at namin.
Sa ikalawang panauhan, ito yung mga panghalip na humalili sa taong kinakausap tulad ng ikaw, iyo, inyo, kayo, mo, at ninyo. Sa ikatlong panauhan naman, ito yung mga panghalip na humalili sa taong pinag-uusapan tulad ng kanya, kanila, niya, nila, siya, at sila. Subukin natin ang iyong kaalaman. Magbibigay ako ng 5 pangungusap. Tukuyin ang panghalip at sabihin kung anong panauhan ito. 1. Ako ay masayang-masaya ngayon. Ang panghalip na ginamit ay ako, unang panauhan. 2. Siya ang naglinis ng silid-aralan. Ang panghalip na ginamit ay siya, ikatlong panauhan. 3. Ang librong ito ay sa inyo. Ang panghalip na ginamit ay inyo, ikalawang panauhan. 4. Kami ay maglalaro ng luksong tinik sa hapon. Ang panghalip na ginamit ay kami, unang panauhan. 5. Kanila ang mga laruan sa kahon. Ang panghalip na ginamit ay kanila, ikatlong panauhan. Ilan ang nakuha mong tamang sagot? I-share mo na yan sa comment section. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod nating aralin. Hanggang sa muli, maraming salamat sa inyong panonood.